Maayos ang pagkakabot ng bala. Mabuti hindi nagkaroon ng komplikasyon.
Dati ako medical student. Ano ho bang lagay niya?
Uh, I think he's suffering from amnesia. Kailangan ko siyang obserbahan ng mga ilang araw pa.
Habang nagtatagal ang taong yan dito, lalo lang natin nilalagay ang seguridad natin sa peligro. Hanggang sa ngayon, wala pa tayong impormasyon tungkol sa kanya.
Maaaring nagsasabi siya ng totoo kasamang Susing.
Wala siyang maalala kahit na ano. Hindi niya alam kung sino siya. Kalokohan. May suspecha ako na ang lahat ay bahagi paraan ng mga militar para mabutasan ang ating operasyon. Isipin niyo ang peligro kapag nalaman niya lahat tungkol sa ating kampo, maaaring makarating siya militar.
Sumasangayon ako kay kasamang Soseng na mahirap natin siya pagtiwalaan at totoong malalagay tayo sa peligro kung mananatili siya rito. Pero naniniwala din ako nagsasabi siya ng totoo. At yun ay maaaring sanhi ng pagkabagok ng kanyang ulo.
Kung ganon, bakit hindi natin siya ibalik sa bayan?
Niligtas niya ang anak ko. Tungkulin ko ngayon pangalagaan ang kaligtasan niya. Kung papayag kayo, bakit hindi muna natin hintayin magliwanag ang isip niya bago natin siya pababain?
May basihan ang tinura ni Kaninita. Gayunman, isang espesyalistang doktor lang ang makapagsasabi ng tunay niyang kalagayan.
May espesyalista sa bayan na maaari nating konsultahin.
Bakit natin susubo sa peligro ang ilang kasamahan natin nang dahil sa kanya?
May operasyon tayong dapat isagawa sa bayan. Maaari nating isabay ang pagdadala sa kanya. Kung wala na tayong ibang bagay na pag-uusapan, tinatapos ko na ang pulong na ito.
Maayos ang pagkakaabot ng mga bala. Mabuti hindi nagkaroon ng komplikasyon.
Dati ako medical student. Ano ho ba ang lagay niya?
Uh, I think he's suffering from amnesia. Kailangan ko siyang obserbahan ng mga ilang araw pa.
May ilang araw lang ho kami maaaring mamalagi dito, Dok. Sakaling kailangan namin umalis, pasasabihan namin kayo.
Naiintindihan ko. Tutuloy na ako eh.
Salamat.
Paulit-ulit namin sinunod ang lugar ng checkpoint at paligid nito. Pero wala talaga ni bakas ni Lieutenant Matriano. May ilog sa may karatig nito. Maaaring...
Keep searching it, Lieutenant. I want to know what really happened to Emil.
Yes, sir.
Anong sitwasyon sa San Vicente?
Ginagawa namin ang lahat para hindi lumala ang gulo. Pero marami sa bilang nag-aalala. Kung hindi sila kikilos, baka lalo na maging delikado ang sitwasyon. Nag-oorganisa na ang mga vigilantes.
Sige, paskil niyo na yan.
Tingin mo mga ilang araw pa ilalagi natin dito?
Hindi na magtatagal. Kanita! Kanita! Eh, tayo. Nasusuwa ng mga vigilantes. Kung ganun maghanda kayo. Almost ka na dyan! Gumagawin ka, bilis! Magbihis ka! Aalis tayo.
Right, saan tayo pupunta?
Delikado dito. Bilisan mo. Tayo na.